Hindi ka bagay maging agro-influencer. Huwag kang mayabang. Uy, grabe naman. Sakit nun. <laughs> At unang-una sa lahat, ang yabang ay ganito. Turuan kita. Ipapakita ko sa iyo kung paano ang yabang. Nakita mo yung malawak na lupain na yan. Yan, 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 yan. Hanggang dun. Yan. Akin yan. Yan. Binili ko to cash. At naanihan to ng humigit kumulang mga 500 sako ng palay. Minsan sobra pa. Tapos yung 400 na sako, ipinamimigay ko lang yun. At pangalawa, hindi ko pinangarap na maging influencer. So, nagiging ano lang tayo, pwede nyo akong tawagin na content creator. Ayan. So, gumagawa lang tayo ng mga content at nakikipagkwentuhan lang naman ako. Huwag kayong magalit, huwag kayong mayabangan, no? Kasi yang maliit na pakiramdam na yan, kapag hindi mo yan nabantayan, kapag hindi mo yan napigilan, lalaki yan. Napakahirap na sakit yan. Walang gamot. Mahirap pa sa kanser ang inggit na yan. Yung inggit na yan, nakakapatay, nakakamatay, nakakasira. So, sa'yo, at hindi na kita papangalanan, hindi ko alam kung nag-uusap-usap ba kayo? <laughs> Ha? Konti pa lang naman ang followers ko. O magko-comment kayo ng kung ano-anong pang-iinsulto. Maliit lang naman akong content creator and kumbaga kukwento-kwento lang ako dito sa Facebook, sa YouTube, tapos sa TikTok. Ay, follow nyo ako doon ha. Tapos subscribe nyo na rin ako sa YouTube channel. <laughs> Segue lang. And yun lang. Wala pa naman akong pinagyayabang dito. Hindi ako pwedeng magyabang unang-una. Walang-wala ako. Wala naman akong pera. Wala akong kayamanan na pwedeng ipagmayabang. Hindi ako magandang ehemplo para maging influencer. Hindi ako mabuting tao. Ayan. Sa'yo na nag-comment, sabi nga ng iba, relax ka lang, kain, tamang tulog, maraming tubig, basa para ma-exercise yung utak, and exercise. Walking exercise, inhale, exhale. Ayan, breathing exercise pala yan tawag dyan. <laughs> So, ayun lang. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa iyo sa nag-comment. At sa lahat ng mga nagpa-follow, maraming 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 salamat sa inyo. At 23, grabe, no? Magta 23,000 na tayo. So, road to 1 million na. <laughs> So, yun. Hanggang dito na lang. Ingat kayo lagi at ipakita mo araw mo ito. Peace!